Sa pagnanais na mapaabot pa sa mas maraming Pilipino ang iba't ibang serbisyo ng gobyerno, inilunsad ng pamahalaan ang Bagong Pilipinas Serbisyo Fair kung saan naikot ang iba't ibang panig ng Pilipinas. Hatid ang milyong-milyong pisong halaga ng tulong mula sa pamahalaan. Si Mela Lesmoras sa report.
For this year, economic and social services were allocated almost seventy percent of the national budget. Sa ating pagtahak sa kaunlaran, walang mamamayang Pilipino ang maiiwanan.
Sa kanyang ikalawang State of the Nation Address noong twenty twenty-three, isa sa mga ipinangako ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang pinaigting na paghatid ng kanyang administrasyon ng iba't ibang social services para sa mga Pilipino. Matapos ang isang taon, hawak kamay na ng taong bayan ang mga dating pangarap lang. September twenty twenty-three, pinangunahan ni Pangulong Marcos ang opisyal na paglulunsad ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair sa Nabua, Camarines Sur. Ito ang pinakamalaking serbisyo caravan sa kasaysayan ng Pilipinas, tampok ang iba't ibang ayuda, programa at serbisyo ng pamahalaan.
Tinipon namin ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan upang sama-samang maghatid sa inyo ng mga benepisyong magpapagaan sa inyong mga kalagayan. Ang programang ito ay isa lamang sa mga unang hakbangin na pamahalaan upang magkaroon ng bagong pag-asa at bagong simula ang mga Pilipino.
Sa mga nakalipas na buwan, naikot na ng B P S F Caravan ang iba't ibang panig ng Pilipinas, dala ang milyon-milyong pisong halaga ng tulong mula sa gobyerno. Full force dito palagi ang mga mambabatas mula sa Kamara sa pangunguna ni House Speaker Martin Romualdez. Mensahe naman ng ating mga kababayan sa buhos ng biyayang ito.
Nagpapasalamat po ako sa kang President Marcos kasi nabigyan po kami, nakasali kami rito. Maraming maraming salamat po sa iyong binibigay na tulong sa aming mahihirap. Maraming salamat.
Kasabay naman yan, binigyang pansin din ng administrasyon ang pagtugon sa kagutuman. October twenty twenty-three, nilagdaan ng presidente ang Executive Order number forty-four na bumubuo sa Walang Gutom twenty twenty-seven Food Stamp Program bilang isa sa mga flagship program ng pamahalaan. Dito inatasan ng presidente ang D S W D na mangasiwa sa paghatid ng karampatang tulong at masusustansyang pagkain sa mga benepisyaryo para mawakasan na ang kagutuman sa bansa. Bago pa ang paglalabas ng E O, isang kick-off activity na rin ang ikinasa ng Malacanang sa Maynila para rito.
This is the continuing part of all that we have tried to do So as to be able to achieve yung tinatawag na walang gutom. And that is the dream of this administration. That is what we are hoping to achieve in this administration.
Kaakibat naman ito nito lang Abril, mas pinalakas din ng administrasyon ang pakikipagtulungan sa World Food Program para ibayong matugunan hindi lang ang kagutuman kundi maging ang malnutrisyon sa bansa. Kasabay ng lahat ng ito, bumuo rin si Pangulong Marcos ng mga bagong batas na naglalayong mapagtibay pa ang pagkalinga ng administrasyon sa mga Pilipino. Tulad ng Republic Act number eleven nine sixty-two o Trabaho para sa Bayan Act na tumutugon sa unemployment, underemployment at iba pang hamon sa labor market. Republic Act number twelve zero zero six o Free College Entrance Examinations Act para naman sa kapakanan ng mga mag-aaral. At Republic Act eleven nine eighty-two na hatid na may iba't ibang benepisyo para sa mga piling senior citizens sa bansa. Malayo pa pero malayo na. Ganyan kung ilarawan ng ilang opisyal ang panunungkulan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Dito sa Kamara, tinitiyak ng mga kongresista na patuloy nilang susuportahan ang administrasyon sa ngalan ng mas magandang buhay para sa mga Pilipino. Ito po si Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.